Batas sa medical cannabis, tinalakay ni Senator Padilla at Senador ng Czech Republic. Nagkaroon ng talakayan si Senator Robin Padilla at ang mga senador ng Czech Republic tungkol sa mga batas na sumasakop sa paggamit ng medical cannabis doon kahapon, July nine, twenty twenty-four. Kasama sa talakayan sina Senator Roman Kraus, tagapangulo ng Committee on Health, Senator Lumir Kantor, Vice Chairman ng komite, Senator Vera Prochazkova, miyembro ng komite, at Silvie Mejdrechova, kalihim ng komite. Sa pagpupulong, napag-usapan nila ang mga batas sa Czech Republic tungkol sa medical cannabis, ang pagbabawal sa synthetic cannabis derivatives na masama sa kalusugan, at ang hinaharap ng cannabis regulation sa Czech Republic. Inimbita rin ni Senator Padilla ang mga Czech senators na bumisita sa Pilipinas. Natuwa rin si Senator Padilla na nakamit ni Philippine Ambassador to Czech Republic Eduardo Martin Meñez ang pagtulungan ng dalawang unibersidad sa Czech Republic ng mga programa at training para sa mga Pilipino. Nagpasalamat din si Senator Padilla sa magandang bilateral relation ng dalawang bansa.